Okay, hello mga boss. So magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating YouTube channel. Ano at sa panibagong video tutorial na naman. Ayun, so bali nakapag upload na naman tayo or nakagawa na naman tayo ng tutorial dito sa ating YouTube channel, kung saan talagang napakalaking tulong nito sa atin, especially sa ating mga walang idea or beginner sa pagkakalikot sa ating mga motor. So ayun, matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng video mga boss, gawa ng busy tayo sa ating trabaho and personal life syempre. So bali, yun, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, bali for today's video tuturuan ko kayo kung paano mag-wiring ng ayan, GPS tracker. So itong GPS tracker na to, napakalaking tulong talaga nito, especially sa ating mga nagmomotor, no? And yan, iwas nakaw or iwas carnap, motor nap yon. So bali universal nga pala yung GPS tracker na to. So meaning to say, pwede siya sa kahit anong motor. And kung makikita nyo, napakakunti lang ng wire. Mangilan-ngilan lang siya. So napakadali lang talaga i-install niyan mga boss. Yun, tulad nga ng sabi ko, universal siya. Pupwede siya sa kahit anong motor or even sa mga sasakyan pupwede siya. So bali, marami nga pala nito sa Shopee mga boss, ano, GPS tracker. And sa TikTok shop syempre. So hanap na lang kayo GPS tracker. So lalabas naman agad yan. And may manual nga pala to kung paano siya i-operate or gamitin. So dito sa GPS tracker natin mga boss, nangangailangan nga pala to ng SIM card. Okay, so dapat yung SIM card na yon may load siya and wag mong tatanggalin dun sa mismong ano bang tawag dito? Di ba micro cut yun, di ba? So wag mong tatanggalin yung pinaka maliit. So hayaan mo lang siya dun. Kasi kung mapapansin niyo, dun siya sa old, yung mga sinaunang SIM, so ganun siya kalaki. So yung mga SIM kasi natin ngayon, micro cut na, yung mga maliliit. So masyado siya maluwang. So meaning siya yung malaki talaga siya. So kapag kinat mo, wag mo na siyang ikakat pa. Yun. So yun, bali kapag ka-inoperate mo nga pala to, nangangailangan to ng application or app sa ating cellphone, no? And meron naman tayong QR code dito kung saan pwede nating i-scan. So may manual niya para ma-redirect tayo dun sa application at mamomonitor muna yung location ng pinag-installan mo, motor man or sasakyan. So GPS tracker or Global Positioning System. Okay, yun. So mabalik na tayo dito sa ating diagram. Kapag mag-i-install nga pala kayo mga boss ng GPS, makakailangan natin yan syempre GPS tracker, extra fuse 10 amps lang, At mga terminals, terminal pins, yung i-terminal. Kasi po pwede tayong mag-tap dyan sa battery natin or even sa chassis. Okay, so bali umpisa na natin yung ating tutorial. Direkta na tayo dito sa ignition switch mga boss, ano? So kung yung motor nyo, 4 wires for example, TMX, Rusi, ano pa ba, basta yung 4 wires na naked or even sa mga may pairings na motor, basta 4 wires. Ang hahanapin nyo lang dyan mga boss is yung accessory wire ng ating motor. So dito sa 4 wires, so meron kasi tayong green, black na may white, red at saka pure black. So yun yung pure black natin, yun yung accessory wire natin. Sa mga 4 wires yun mga boss, ano. So dun lang tayo magtatap kasi yung pinaka-accessories natin para makontrol ng ignition switch natin yung ating GPS. Kasi kapag dito natin siya tinap sa may positive ng ating ignition switch, so merong pagkonsumo na nangyari, no, or parasitic discharge. So ibig sabihin kapag kahit na nakapatay yung motor natin, eh magkokonsumo yung ating GPS. So para tipid, dito tayo magtatap sa accessory wire. And kung 2 wires naman yung motor nyo mga bossing, sa accessory wire pa rin tayo magtatap. Doon pa rin tayo sa mga Suzuki, kulay orange yung accessory wire, and sa mga Yamaha is kulay brown. Yun. Okay, so direct to the point na tayo. So meron lang tatlong wire yung ating GPS tracker mga boss, ano. Isang red, isang orange at saka isang kulay black. So yung red natin mga boss, automatically yan yung ating positive. So didirekta na agad yan dito sa may positive terminal ng battery. Siyempre for safety, para iwas short circuit, lagyan natin yan 10 amps na fuse. Okay, so tapos na tayo doon, konektado na. Next naman is yung kulay orange. So yan yung sinasabi ko mga boss, kung saan itatap natin siya dito sa may accessory wire. Mapa 4 wires man or 2 wires, kailangan natin siyang i-tap dito sa may accessory wire natin. And last is yung ating black, which is ito yung ating ground. Yun. So ganun lang kasimple mga boss. Sa pag-install nga pala ng ground, huwag tayong mag-install dito sa may negative terminal ng battery mga boss. Sa chassis tayo didirekta. Sa mismong bakal.
or sa may batalya ng motor. So dun tayo magtatap para solid yung ground na papasok sa ating GPS tracker. And sa pag-operate naman nito mga bossing ng ating GPS tracker, so tulad nga ng sabi ko, meron tayong application or apps para ma-monitor natin or ma-view natin yung location ng ating pinag-installan or yung ating motor or even sasakyan. So doon natin ma-monitor kung nasaan yung location niya, yung mga rutang dinaanan niya. Yan, makikita natin siya doon sa may apps kasi may maps tayo doon. And sa pag-install nga pala nito mga bossing, yung pinaka-safe na paglalagyan or pagtataguan, yung pinakakasulok-sulukan ng motor, doon nyo siya ilagay para halimbawa kinarnap yung motor nyo, matatagalan sila or hindi nila malalaman na may GPS pala yung motor or sasakyan. Basta sa pinakatago or pinakamahirap na location sa ating motor, doon nyo siya ilagay. Para if ever man, kung sakali, wag naman sana, makarnap yung motor nyo. So hindi nila alam, matatagalan silang magbaklas. Yun. So bali matutunton nyo na yung kanyang lokasyon or yung kinalalagyan ng inyong mga motor. Yun. Again mga boss, yung kulay red natin, positive, direct yan sa positive terminal ng battery, baunan nyo ng fuse for safety purpose. Yung orange accessories, accessory lang yan, accessory line, para kontrolado siya ng susi natin. And yung black, siya naman yung ground natin. Yan, inuulit ko mga boss, universal tong ating GPS tracker. So meaning to say, pupwede siya sa iba't ibang klaseng motor for safety. At inuulit ko, sa pag-install nitong ating GPS, yung pinaka-safety or yung pinakatagong lugar na hindi agad mababaklas ng kawatan, doon nyo siya i-pwesto para magkaroon kayo ng mahabang time para malocate at saka matunton nyo yung location ng motor nyo. Okay, so bali hanggang dito na lang mga bossing, ano? And sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.